Guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. <laughs> Ayan, uh, nandito tayo, nandito naman tayo guys sa second floor. Ayan, uh, nagtataywan sila ng ano ng bakal. Ang gamit nila uh, tie wire. Uh, ito naman sa atin ang kumpare natin. Si kumpare nating Rodel Candelaria. Tapos si kumpare natin Foreman de Los Santos. At si ang kumpare natin nandito sa taas. Ah, sila naman guys ang nag-scaffolding. Ayan. Naglalagay ng mga Taiwan na bakal. Ah, guys, ah, matatapos na tayo. Ah, madali na ang ating ating binabakalan. Ah, matapos na. Ang ating electrical wiring, ah, tapos na guys. Ah, guys, ah, tingnan natin. Ayan guys, ah, tinabunan guys ang ating Johnson box, ang P V C natin. Ayan, ah, nagbutas tayo dyan sa ilalim. Ayan, naka, ayan ang Johnson box natin, nilagay ng buhos. Pati yun, Johnson box, ah, nilagay ng buhos. Ayan, Johnson box, ah, nilagay ng buhos guys. Ayan, kompleto ng ating electrical, ah, ang ating P V C. Ah, mag-aabang na lang tayo guys sa, sa ano, mag-aabang na tayo dito sa sa mga entrada dito sa papuntang palabas. Ah, kailangan natin, ayan guys. Ayan sila, ang ating mga kasama natin dito. Ayan, nakabakal na tayo. May steel deck na, may electrical na, ah, complete na ang ating trabaho rito. Ang ating gagawin naman, ah, maglilinis tayo ng ating mga mga dumi-dumi, ah, yung pinutulan ng mga yung mga tie wire, as yung pinutulan ng mga P V C, ah, tatanggalin natin para malinis, ah, para hindi hindi pumasok sa loob ng bubuhusan natin guys. Ayan ang ating C R. Ayan. Ito ang ating C R guys.
Duwa na baga, oo.
Ayan, ah, nakaabang na ang ating C R.
Nay na garong.
Ayan sa ilalim, ah, binutas.